Wait, wait lang, may pinapakita si Tito Jun. Gusto ko ipakita sa mga kaTechRam.
Hindi naman kasi sabi ni Inda, pa, ano, para baka daw naging ano na ako, malnourished.
Ah, sige na, pakita mo kay Inda.
Eh, sabi ko kay Inda,
Nakita niyo na ba to? Sabi sa, sa nasaan?
pinalabas ko lang yung
What? Meron na nga, Tito Jun!
wala to.
Baka dinrawingan mo lang dyan.
Wala. Oh, sorry, sorry. Oh, kay Noah.
Tit Kuya Noah!
Oh!
Oh, oh nako.
Tigas, oh.
Kayong dalawa, Tito John, para...
Oh. Ala, baby pa yun sa akin.
Sige. After kumain, merong big announcement.
Sobre.
Si Tito Gerald, pero mamaya na, kumain, enjoy nyo muna yung pagkain. O baka mabunsol ka dyan ha, Tito Gerald. Mm. It's a big, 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 big announcement.
Sino Inda? Tata.
Mm.
Papunta na?
Ano?
Tara na po.
Dito na pala sila, ano, si Kuya, Luis, Monkey, si Tito Jun, ay si Tito Poren.
Announce, ay, yung announcement! Nachika na ata sa'yo.
Wala pa.
May announcement. Ito muna. Basta ko sa
May announcement doon.
Ah, tinext ka ba?
Si Joanne.
Ah, tinext ka pala.
Mm.
Nag-asawa na ba?
Hindi pa, mamaya pa sasabihin niya ata kung ano yung sasabihin ni Tito, Tito Gerald.
Sure. Eh, di yun na yan.
Mm. Ha?
Di yun na yan.
Hindi ko pa nga alam.
Will you marry me? <laughs>
Hmm. Handa. Ang dami palang handa.
Hello.
Ano madami? Ano lang yan? Iba-iba.
Hello, Tito Po, Tito Ram is there. You wanna give it now? This one, ha? Hello po mga kaTechRam! It's Nico's birthday!
Happy birthday again, Kuya Nico. I wish you all the best and I love you, Mama Chup Chup.
Thank you.
Mm.
So ito po ang kanya pong ano, Tatay Ram. May cake pa siya.
Eight na pala siya, no?
Clark pa dapat. Oh, eight years old. Then kakanta na tayo. Tapos, seafood ang in-order ni Ford.
What a beautiful cake. Okay.
Seafood ang ating food ngayon.
Pa ay, parang kumakain ng seafood si Tita Flora.
Hindi. Para sa mga bisita.
Mamaya pagkatapos kumain, merong i-announce si Tito Gerald.
What? Ah, asan yung asawa?
Pwede naman dito na, bago kumain kaya.
Eh, opo, ah, inta sa January po. Pagka New Year, diretso na po kami sa kanila.
Kanino?
Sa Iloilo po.
Kailan ka babalik mo?
Eh, baka po next year na lang po.
Eh, ganun ba?
Nasa si Jillian, Jillian.
Huwag mo sabihin! Huwag mo sabihin!
Hindi siya makakain.
Tara, dito lahat, guys. Come on down.
Ayan na, we're gonna celebrate na.
Ayun, bless. Mm, where's my kiss? Mwah.
Uh, let's sing muna.
You go to beside to, ano? Oh, you go to beside to Ate
May bulot eh.
Matagal pa ba si kuya mo, kuya?
Eh, ano po Pore, handa mo na yung, handa mo na yung ano.
Ay, nandun si Teacher Resi. O, tawagan ko na lang.
Ah.
Okay, siguro doon tayo lahat para ano.
Kita ko yung akin na.
Ganun lang ba yun? May camera?
All, all the kids, meet me at the back. Ay, sorry, sorry. Clark, dito.
Ah,
Grace, come here.
uh, move nyo po muna to. Dito si ano, si ano, dito lagay yung cake.
Si Nico doon, stand up.
Ah, ah.
Oh, Nico, stand up there. Yan, so that everyone, stand up here, anak, so that you are visible. Yan.
Yan.
Oh, let's turn it on.
Kuya Steve, doon kayo. Tito, Tito Boren, doon kayo.
Ito na.
Happy na birthday pa.
Okay, oh, sing everyone ah. Sing louder. Gutom na ang lahat. One, two, three.
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Oh, what is your wish muna before you blow your candle? Okay, okay, blow your candle now. Whoa!
Hey!
Happy birthday! Sabay-sabay! Happy birthday, Nico! One, two, three, go!
Happy birthday, Nico!
Oh, let's pray na. Kuya Travis will pray. Okay, Travis, yan. Louder, anak ha. Go.
Uh, Lord, uh, thank you for Nico. Uh, thank you for his eighteenth birthday, Lord. And Lord, can you please help Nico with all the choices in his life, Lord. And thank you for another year that you gave him, Lord. And Lord, thank you for everyone here. And thank you for all the food. And amen.
Man. Birthday to you. Happy birthday to you.
Okay, kain na po.
Where's the kiss again? Where's the kiss?
Okay, kiss daw, kiss anak, kiss daw.
Mm.
Oh, kain na po, kain na.
Ayun na.
Yeah, you, you can eat. Yeah. This also. You can eat all this and oh. No, that's Kendall.
Uh, mauna na si Lolo at Lola muna. Baka...
Lolo't Lola muna, baka. Ay!
Siri, open the light!
Outdoor parking on.
Medyo may katigasan yata ulo.
Outdoor parking on.
Mag-decision yung dili.
Nako, masyasya buntok. Matigas ang ulo. Ayaw makinig.
Di ba naka-vlog pa naman? Naka-vlog.
Hindi, di ka nakakonect sa wifi.
Naka- Naka-vlog pa naman.
Outdoor parking on. Papahiya ata ako.
Eh kung pinindot na ng manual.
Mm.
Hindi, nasa loob eh.
Ayun!
<laughs> Ayun.
Pala.
Di ba mabagal internet? Kaya dalhin ko to dun may para ano.
Tito Gerald, kuha na. Ninong Gerald. Oh, kuhanan ko tong ano, food. Ayan po yung food. Napakaraming food ni Kuya Nico. So many, many food. Pila na kayo? Kuha na kayo ng ano.
Tignan natin.
Hmm. Kakarating lang ni Kuya. God bless. Magano na? Sige na.
Sorry, sorry, sorry.
Hmm, sige Kuya. Thank you.
Ang bira na. Buhati ka sa kanila. Buhati ka na doon. Ay. Bati ka na doon sa kanila. Enjoy. O sige. Wala, wala. Kaya na mamaya na lang to. Ito po, take out na lang po ako to. Ah, ikaw.
Sabi mo dito saan galing? Sabi dito saan galing? Sa church. Okay.
Eh, di po ako nakapunta agad ako, post niya tuturo eh. Eh, tinapos ko na po kasi kailangan din.
Mm.
Eh, practice na po kami.
Okay. Okay.
Balik na po ata.
Sige, ingat kayo. Nasa ta... Hindi pa nga ako nakapanik kuya eh. Kay nanay na lang ngayon.
Ta, gawin tala.
Yes, right. I even wear this.
Uh, what is your uh, message to Kuya Nico?
Ay, happy birthday, Nick Nick! Uh, study well and always uh, be careful. Love you.
Okay. Tito Gerald.
Happy birthday, Nico. Ay, yung gift, yung gift pala namin.
Oo, nandun. Mamaya na lang yung gift.
<laughs> May paregalo pa pala yung dalawa.
Bye! Oy, walang makuha one hundred.
Benbeno, what about you? What about you? Say happy birthday, Kuya Nico. Happy birthday, Kuya Nico.
So, first time na sumama kay Gerald. Ay, ayun naman. Flying kiss na lang.
Oh.
Mm.
Flying kiss na. Flying kiss.
Wala.
Flying kiss.
Mama.
Oh, lolo daw.
Ay, ayun daw yung lolo niya.
Lolo, kumakain. Kumakain si lolo, no? Mm. Oh, what is your message to Kuya Nico?
Nico, thank you!
Happy birthday, Kuya Nico, and I very love you.
What? <laughs> What about Russian?
Thank you for the food, Kuya Nico. Um, thank you for the food, Tito Jun, and happy birthday, Kuya Nico. Love you always.
Okay.
There's
Oh no, you cannot drink soft drinks, di ba? Okay, ma. Message kay Kuya Nico.
Happy birthday, Nick Nick. God bless.
Mm.
Dave! Sige ba na?
Tito,
Thank you po. Nico, happy birthday.
Mama Chup Chup.
Wish you all the best.
Mm.
Lumaking ano, mababait. Mababait naman yung mga yan.
Okay, walang diet-diet ngayon kaTechRam.
Ah, sarap ng pagkain, ha?
Mm.
Kare-kare. Kain po, kain po.
Si Kuya Son.
Po, magandang gabi po.
Oh, what is your message to Kuya Nico?
Ayun, happy birthday, Kuya Nico. Ayan, patuloy lang na lumaki ka na merong takot sa Diyos at pagsunod sa mga magulang. Tsaka stay healthy.
Okay. Mm, thank you.
Happy birthday.
Paano si Lolo?
Happy birthday, Nico.
Ay, lasa na talaga.
Sana lumaki kang
Ah, si ano muna, may laman niyo, si Lola muna.
Happy birthday, Nico! Ang wish ko sa'yo po, sana maging healthy ang iyong pangangatawan at maging malusog ka, maging matalino at may takot sa Diyos. Bigyan ka ng mahabang buhay ng ating Panginoon Diyos.
Okay, si, si Lolo.
Happy birthday!
Ayun nga ang gusto kong sabihin yung sana man lang yung gumanda yung pangangatawan niya, lalo na yung sa kanyang paningin.
Tatay mo nasa.
Mm.
Ah, magregular yung sa kanyang paningin.
Kuya mo. Hindi mo sinama.
Yun ang
Papa mo.
dinadangin ko sa Poong Maykapal na ah, lumaki siyang normal,
Wala doon. Kailan pa umalis?
Mm.
lalo na sa pa nga, pati nga mata.
Normal siya, yung mata lang.
Kaya mahirap yung malabo ang mata, lalo na sa pag-aaral.
Mm. Okay, thank you, Lolo.
Tatay daw niya.
Si Tito Ronald, Ryan.
Kaya Jennifer.
Tapos na si Tito.
Ay, na. Happy birthday, Nico. Um, message ko, ano, ah, patuloy ka lang maging masunurin sa iyong, ah, yan, sa iyong magulang. At um, mag-aral ka mabuti, uh,
Mm.
Nabusog na ako.
maging mas uh, God-fearing ka at ayun, uh, maging uh, mabuting bata ka.
Okay. Oh, what about Kuya Clark?
Happy birthday, Nico.
Mm. Oh, so yummy. Okay, what about Ate Abby?
Happy birthday, Nico.
Okay. Okay.
Happy birthday, Nico. Thank you sa food.
Mm.
Happy birthday, Nico.
Aba, sosyal. Ang daming kumikintab sa katawan ni Angela. Hindi, oh. Kwintas. Mm. Mm. Okay.
Parang hindi ko makakain ng
Mm, sige, thank you. Si, ano, si Angel. Angel, anong sasabihin?
Happy birthday, Happy birthday, Nico.
Okay, yun lang. Wala na sasabihin. Ah.
Message kay Nico. Ikaw naman.
Okay, ako na. Uh, first of all, uh, nagpapasalamat ako kay Lord dahil eight years old na ang aming panganay.
Eight years old na kami, Kuya Ram.
Mm.
Bilis lang.
There, punta ka na.
You're I wanna hear it.
And
Okay, you wanna hear it?
yeah, and uh, I thank the Lord for giving you another year. And we're so blessed having you. And our prayer is, ang prayer po namin mag-asawa ay uh, magamit siya ni Lord for, for His kingdom and maging good influence siya sa marami ring mga kabataan. At uh, hindi, kumbaga hindi lang hindi lang materially successful kundi yung kanyang spiritual journey is uh, ma masumpungan niya yung purpose niya here on earth. So, yun. Uh, uh, syempre, bigyan pa siya ni Lord ng kalakasan, karunungan, at uh, ingatan siya lagi ni Lord. Mami.
Ah, sabi naman, we're so grateful na eight years, meron na po pala kami eight years old, mga kaTechRam. And ano lang, sabi nga, una-una is we always wanna dedicate every year kay si Nico kay Lord na magamit siya, yung buhay niya magamit para sa kay, kay God. At the same time, ano, para sa amin siguro sana, ano, hindi kami ni Lord <laughs> ng ano, para maging magandang halimbawa at mabuting magulang. Ayun lang. So, and happy birthday, Nico. We love you so much.
We love you, Nico.
Mm. What a nice message. Okay, thank you.
Kain na, tataram.
Mm. Sino pang hindi na? Si Tita Pat.
Happy birthday, Nico!
Sana marami pang birthday na darating sa'yo.
Mm, okay. Si uh, Kuya Jolan.
Happy eighth birthday, Nico.
<laughs>
Wala na yung kasunod.
Okay na. Okay. Mm, thank you sa ano, sino pa yun na, sino nasa loob? That, yan.
Ah, ah, kapatid ko, kuya.
Ah, saan ba sila? Okay, may bisita pala dito sa loob. Oh, message niyo muna kay Kuya Nico.
Ay, happy birthday.
Kay, siya yung kapatid mo.
Hmm. Di ba kami magkamukha?
Ah, okay. Si ate, pakilala mo.
Bunso namin. Yan ako yung ate.
Ah, ito pala yung bunso. Pakilala mo, hindi ko.
Ah, yung bunso po namin mga kaTechRam, si Kong.
Hello po.
Si Kong?
And then si Jojel kasi pangalan niya kuya, pero Kong tawag namin.
Ayusin mo pangalan mo.
Ah, okay, okay.
Siya yung bunso namin. Ito naman ang kanyang baby girl.
Baby girl. Bunso ba yan? Bunso?
Ang bunso namin. So,
Okay, message, tita.
Ah, happy birthday, Nico. Sana maging mabait kang bata.
Ay, naka... Ang bait, ano ka ba? Sana tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy na po sana.
si Tara parang fifty fifty minsan.
Uh, <laughs>
<laughs> Tagilid ba? Ah, palaging ano, huwag masakit sa ah, ulo sa mama tsaka daddy mo.
mm.
And ano po ba? Naiyak ako. <laughs> Yun lang po.
Okay, very short naman. Kuya Travis, message to Kuya Nico.
It's na sa
<laughs>
It's okay.
Very shy. Nahiya. Uh, what about Ate Summer? What? Mm.
I I hope him um he's not really stressed. I hope he's controlling his eating.
Mm. Huh? Kailan siya na-stress? Aba, hindi pa kayo nagpapakain ng pamilya. <laughs> Tapos, okay, sige, you continue.
Um, happy birthday, Kuya Nico. I hope you have nice life. And that is it.
Mm. Yes, si Kuya Riel po yan, anak po ni Ryan at Ate Rosel. Okay. Si Tita.
Ah, uh, yan naman yung kasunod ko, kuya.
Ah, kapatid din to! Okay.
Yan naman si Ann. Siya yung sumunod sa akin.
Oh, hindi ko na.
Ako, siya, tas siya yung bunso.
Okay, siya yung mas matanda sa'yo.
Hindi ako yung matanda. Ako yung pinakamatanda sa kanila.
Ay, sorry. Ikaw pala yung mas matanda sa kanila.
Ako yung pinakamatanda.
Ah, okay.
Sa amin, kuya. Kaya, at ibang mukha.
Hmm.
Hi po mga kaTechRam. Ah, binabati ko po kaTechRam yung avid fan niyo po si Lola Marieta sa amin sa Nueva Ecija.
Hmm.
Papahi po siya sa inyo.
Si Lola Marieta.
Yes.
Uh, Lola Marieta, thank you sa love and support.
Sa amin po.
Mm.
Ah, palagi po siyang nanonood sa inyo. Updated po <laughs> palagi.
Ayun. Mm.
And senior citizen na po siya. Kaya nasa <laughs> bahay lang po siya.
Mm. Mm.
Kaya yun. Um, message ko po kay Nico.
Lola Marieta.
Um, happy birthday, Kuya Nico. Ah, alam ko naman na marami kang mga goals sa buhay mo at your age, at a young age.
Mm.
So, pagpatuloy mo lang, Kuya. I know naman mabait kang bata. And, um, I know naman na mapagmahal ka sa mami at daddy mo and sa kapatid mo. So, sana maging mabait kang bata and um, mag- ma-achieve mo yung goal mo sa buhay. Kahit at a young age, Kuya, eh, alam niya na kung anong gusto niya.
Mm.
So, happy birthday again, Kuya Nico. Bless you. Thank you po.
Thank you, Tita. So, meron pa ba? Oh, dito na ako sa ano. Ah, ito, si Kuya Noah. Kuya Noah, ba't ka na late?
Kagising ko lang po.
Na?
Kagising ko lang po.
Ah, okay. Oh, message to Kuya Nico. Mm, God bless.
Ah, happy birthday, Nico, and wish ko sana sana maging mabuti kang isang bata and palagi kang makinig sa mga magulang mo and mag-aral ka ng mabuti. Yun lang.
Mm. Thank you, Kuya.
Opo.
Sige, kain ka na. Kuha ka na ng ano, food mo. Ayun. Happy birthday again, Kuya Nico. I love you, Mama Chup Chup. I, you know how much I love you. You always uh, remember that, okay? Tito, Tito Ram, love you so much. Ay, si Kuya kakarating lang. Ah, si Kuya Dave ang parating. Si Tita Jennifer na kakarating lang po.
Kaya baon kami. Ulam ni J L.
Mm, bati ka muna, Tita Jennifer.
Hi, hello! Good evening po! Happy birthday, Nico!
Ah, okay, thank you. Si Tito Poren. After kumain, merong big announcement.
Si Tito Gerald, pero mamaya na, kuma- enjoy nyo muna yung pagkain. O baka mabunsol ka dyan ha, Tito Gerald. Mm. It's a big, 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 big announcement. Yeah. It's a big, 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 big announcement po, kaTechRam. Pero later na. Mamaya na. Si Tito Gerald, tignan nyo parang <laughs> nanginig. Oo. Para sunod-sunod yung kilig ano, no? Kilig moment natin itong nakaraan. Hmm. Oh, pero hindi nyo alam kung si Tito Gerald o si ano, Kuya Jason.
Kinakabahan ka parang si Jason kanina.
Oh.
Kasi may pabulaklak na siya kay Madam.
Oh. Oh, pero taas nga muna sino yung kinilig kay Tito Jason, ah, kay Kuya Jason. Oh, lahat taas. Oh, pati mga boto kinilig. Okay, sige. Ano muna kaTechRam, kain po muna ako.
ninety percent ka na, Jason.
Mm. ninety, parang ang lakas niya kay tatay, ano? Sabi, pwede ba umakyat ng ligaw si ano daw? Anong, anong sagot niya?
Tinanong po yung tatay kung pwede.
Mm.
Pwede naman daw.
Wala ka pang ano, message mo kay Kuya Nico.
Ano ba? Uh, happy birthday, Nico, yun. Ah, and uh, laging sumunod sa magulang and yun. Alam ko naman na nakakilala tayo agad pero ah soon ma mas lalalim pa tayo.
Okay. Sige, naghihintay ako. Oh! What is that? Kuya Isan. Oh, it's a gift of Tito Gerald and ano.
Open it. I can't open it.
Whose gift is that? Hmm? Sino nagbigay? Tito Gerald. Ah, it's your gift. Ah, sige, you, you, ah, later na, you open later. Kumakain pa siya eh. Wait, wait lang, may pinapakita si Tito Jun. Gusto ko ipakita sa mga kaTechRam.
Hindi naman kasi sabi ni Inda, pa, ano, par, baka daw naging ano na ako, malnourished.
Ah, sige na, pakita mo kay Inda.
Eh, sabi ko kay Inda,
Nakita niyo na ba to? Sabi sa, sa nasaan?
pinalabas ko lang yung...
What? Meron na nga, Tito Jun!
Wala to.
Baka dinrawingan mo lang dyan.
Wala. Oh, sorry, sorry. Oh, kay Noah.
Tit Kuya Noah, tignan mo naman, parang...
Pakita mo nga yung sa'yo. Nainggit ako nandito eh. May
Oh.
Tingnan mo nga kung ano na, kung alin ang...
Ito, solid din to.
Oh, nako. Oh, kayong dalawa, Tito John, para...
Ala, baby pa yun sa akin.
Sige na, pakita mo na. Wait lang, kinover niya, ano. Mm, wait lang. Ah, okay, okay.
Nakikita ni Lola.
Ah, picture, picture. Wait lang, picture. Taas mo ng konti. Ah, smile. Oh, makasilip yung dalawa. <laughs> Paano?
Ikay ta, paluwag kayong abs.
Eh, sama niyo si Kuya, oh.
Ay, si Luis meron din yan.
Um, Kuya, sama kayo si Kuya Noah tsaka si Tito John. Gitna si Tito John.
Pakita lang.
Tito John, kasama si Tito John. Dapat, dapat pala kami ni Kuya Dave magano din. Magpapa-abs na kami, kaTechRam.
Hmm, kaya.
Oh. Wait, tanungin ko muna yung mga kaTechRam. Okay po ba sa inyo magpapa-abs kami ni Kuya kaTechRam? Magbabasa muna akong comment. Oo daw, mas okay. Oo, oh, lahat to. Oh, naka-live hindi ito. Mm. Eh, biro lang hindi. Hindi ito naka-live. <laughs> Mm.
Ito na lang.
Mm-hmm, nahuli. Mm-hmm.
No rice. No rice naman mga kaTechRam. Taba lang.
Uh, eh, di, ibig sabihin may abs nang nahawakan si Tito, Tita Flor.
Ah, ilan ba?
Ah.
Hanggang hawak lang.
<laughs> Hmm. Okay, may pa-abs na si Tito John.
Are you gonna video us?
Ay, ay, you open na. Ah, you open here. Oh.
Yes!
My son, where are you? Uh, yes. Yeah, wait lang, wait lang.
Yeah!
Mm. Okay. Okay. What will you say, Kuya Nico?
Thank you. I'm going to remove my clothes and then...
Okay, sige.
No! So what? Wow! They can see your abs. What? <laughs> I have legs.
Wow, okay. Can I see the hug? Okay. Where's the hug? Open no. Where's the hug? My son, where's your hug? Oh, Kuya. Where's the hug and kiss? Where's the hug and kiss?
Okay. Mwah. Okay. Okay. Do you like the gift? Mm? Oh no. <laughs>
Uh, careful, careful.
Ah. Okay. Okay. It's summer daw, summer, summer.
Guys, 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 wait lang.
Oh no.
I need to remove the chocolate. Uh, uh, uh,
No, okay.